Magandang umaga po sa bawat isa. Ang mangunguna po sa ating lingguhang pagtataas ng watawat ay ang tanggapan po ng ating pong punong lungsod, Mayor Honey Lacuna Pangan. Ang ating programa ngayong umaga ay ang mga sumusunod. Pagtugtog ng pambansang awit sa saliw ng Banda ng Maynila, panalangin na pangungunahan ni Miss Lay Nicole Santos ng OSEC, panunumpa sa watawat na pangungunahan ni Miss Eleanor Jacinto ng OSCA, awit ng Maynila, sa saliw ng Banda ng Maynila, panunumpa sa Bagong Pilipinas sa pangungunahan ni Ginoong Chris Giron ng EDP, pagtugtog ng himno ng Bagong Pilipinas, mensahe at pagpapakilala sa ating punong lungsod ang ating kalihim Attorney Marlon M. Lacson at ang mensahe ng ating Mayor Honey Lacuna Pangan. Magandang umaga po sa bawat isa.
Pansamantali po tayong manahimik, damhin natin ang presensya ng Diyos at ituon ang puso at isip sa pakikipag-usap sa Kanya.
Ama namin makapangyarihan sa lahat, kaming mga natitipon ngayong umaga ay buong pusong nagpupuri at nagpapasalamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Maraming salamat at kami ay binigyan mo ng isang bagong pagkakataon na ipagpatuloy ang buhay at harapin ang panibagong yugto nito. Hinihiling namin na kami ay iyong samahan at gabayan upang ang lahat ng aming iisipin, paplanuhin at gagawin ay naaayon sa iyong kagustuhan. Patnubayan mo nawa kaming lahat, bigyan ng lakas ng pangangatawan, talas ng kaisipan, patas na pakikitungo sa lahat at busilak na puso sa pagmamalasakit at paglilingkod sa kapwa at sa bayan. Pagkaisahin mo, O Diyos, ang iyong sambayanan, panaigin ang malawak na pangunawa, kababaang loob at pagyakap sa aming mga kalakasan, gayon din ang kahinaan. Tulungan mo kami na paghariin ang katarungan, katotohanan, kabutihan at kapayapaan, gayon din ang turuan kaming iwaksi ang kalabisan, kasinungalingan, kasakiman at kaguluhan. Patatagin mo, Panginoon, ang lahat ng iyong mga hinirang na pinuno ng mga tahanan, mga tanggapan, mga pamayanan, mga simbahan at mga bayan. At balutin mo silang lahat ng iyong Espiritu Santo na maging mabuting ehemplo ng pagpapakumbaba bilang pakikiisa sa iyo at sa ikaluwalhati ng kaharian mo. Ang lahat ng ito ay aming samot dalangin sa ngalan ng Ama at si Kristo Jesus. Amen.
Pakitaas po natin ang ating kanang kamay para po sa panunumpa ng watawat sa Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Taas po natin ating kanang kamay para sa panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan, magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit. Hindi makasarili, kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, ayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin.
Ng bawat mamamayan dito sa atin.
May pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Una sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
Paulit ng napatunayan ng Pilipino ang husay at tatas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Pagbabago, natin ay gawing maaliwalas. Langit ang magandang bukas, bubunga ng bagong Pilipinas. Panahon na.
Magandang umaga po sa inyong lahat. At sasamantalahin ko po yung pagkakataon bago po natin pakilala ating butihing mayor na ako'y magpasalamat po sa lahat ng mga nakatulong namin dito sa City Hall sa loob ng 3 taon. At sa lahat po ng mga taong nakasama ko at nakatulong ko, maraming maraming salamat. Lalo na sa Office of the Mayor at saka sa Office of the Secretary to the Mayor. Maraming salamat po. At sasamantalahin ko rin po kung may mga pagkukulang po kami, ako personally, kung may pagkukulang ako o may nagawa akong kasalanan sa inyo o may mga hindi ako napagbigyan, hihingi na rin po ako ng Kumbaga, pasensya. Dahil ginagawa ko lang po yung aking trabaho. Eh, ganun lang po talaga ako, stricto ko. Kung nakita kong mali, mali. Pag tama, tama. Ganun lang po talaga ako bilang isang abogado. Kaya kung meron po tayong nasagasaan, sorry na lang po. Pasensya po kayong lahat. <laughs> Pero ako naman po ay walang galit. Dahil ako'y natutuwa, nabigyan ako ng pagkakataon bilang maglingkod na sekretaryo ni Mayora. Kaya ako'y nagagalak at nagpapasalamat sa ating mayor na ako'y pinagkatiwalaan niya sa loob ng 3 taon. At hindi ko po inaasahan to. Sa totoo po, para sa mga hindi nakakaalam, hindi ko po iningi itong pwestong to. Kala ko doon lang ako sa assessment. Hindi ko po iningi, hindi rin po ako nagsabi kay Mayora na gusto ko maging secretary to the mayor. In fact, kahit si Mayora tanongin nyo, initially tumanggi po ako sa pwesto na to dahil alam ko po kung gaano kabigat ang pwesto ng secretary to the mayor. Having said that, maraming maraming salamat. At ngayon po, papakilala ko na po ang ating butihing mayor, Mayor Honey Lacuna Pangan.
Magandang umaga. Good morning. Sa mga kapwa ko kawani, sa mga kaibigan at kasama, sa bawat Manileño. Ako po ay lubos na na-touch sa ilan sa nakaalala, nagpasalamat at nagpaabot ng patuloy na suporta at well wishes nitong mga nakaraang linggo. Ngayong umaga, hayaan naman ninyong ako ang magpasalamat sa inyong lahat. Sa 3 taon nating pinagsamahan, sa lahat ng programang ating pinagsikapan, at sa bawat hamon na ating pinagtulungan dito sa Maynila, kayo ang pumukaw sa aking isipan, nagturo sa akin maging tapat, nagtulak sa akin magpunyagi. At araw-araw, madami akong natutunan sa inyo. Ginawa ninyo akong isang mabuting mayor. Ginawa ninyo akong isang mabuting tao.
Noong mga nakaraang araw, sa aking pag-iikot, biglang bumalik sa aking alaala yung panahon na si Danny Lacuna ay naglalakad sa mga pasilyo ng City Hall. At ako ay nakasunod lamang sa kanya tulad ng ilan sa atin. Nagsimula ang aking pagsasama 3 dekada na ang nakakaraan. Mula sa pagiging doktora sa isang health center sa Tondo, hanggang sa pagsama ko sa aking tatay sa bawat barangay, dito sa Maynila nabuo ang aking layunin, na siyang naging gabay sa aking buhay noon hanggang sa ngayon. Nakapaglingkod ako bilang inyong konsehal, minsang namuno sa ating social welfare. Biniyayaan maging vice mayor katulad ng aking ama. At ngayon ay pinalad maging unang babaeng alkalde ng minamahal nating lungsod ng Maynila. Sa lahat ng iniregalo sa ating Panginoon sa atin, kayo po ang tahimik na umakay sa lahat ng ating gawa, mga ordinaryong kawani. Ngunit kayo ang tunay na susi ng pagbabago. Sa pagtuon natin sa toong pasanin ng bawat Manileño, maging ito man ay sa paghahanap nila ng trabaho o sa kasiguraduhan ng sariling tahanan, sa pagdamay natin sa nawalan sa buhay, alay lunas sa mabigat nilang karamdaman, o sa simpleng pagbigay parangal sa mga nakatatanda sa atin, naiparamdam natin sa kanila ang totoong pangangalaga ng pamahalaan sa kanyang mamamayan. Dahil sa inyo, alam ko ang Maynila ngayon ay mas maganda, mas matibay, at mas puno ng pag-asa kaysa noong simula ng ating paglalakbay. Dahil inuna natin ang mga Manileño. Sa aking mga kasamahan, kay Vice Mayor Yul na naging tapat na partner sa aking mga pangarap para sa Maynila, sa ating mga konsehal, dahil sa inyong malasakit na pagaanin ng buhay ng bawat Manileño. Sa mga kasamahan ko sa pamilyang Asenso Manileño, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa ating mga department heads, sa mga hepe, sa ating termino lamang nagtagumpay ang good local governance sa Maynila. Masinop at maayos na paggogobyerno. Alam kong madaming pressure sa inyo, ngunit nagsakripisyo kayo. Hindi para sa akin, kundi para manindigan sa tapat at manindigan sa totoo. Tulad sa mga pinamumunuan ninyo, mataas ang tingin ko sa inyo bilang mga tunay na propesyonal. Ngunit higit pa doon, ay mas masaya akong pagmamalaki kayo bilang aking mga kaibigan. Sa mga staff ko sa Office of the Mayor, higit pa sa 3 dekada ninyo akong inalagaan at ang pamilya Lacuna. Kumuha ako sa inyo ng lakas, sa inyong sipag, sa inyong dedikasyon, at higit sa lahat, sa inyong pagmamahal sa akin. Mahal na mahal ko kayo at proud akong ituring kayo bilang aking pamilya. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Mga mahal kong kapwa kawani, mga minamahal kong Manileño, isa pong karangalan sa buhay ng aking pamilya, mula sa aking ama at hanggang sa inyong lingkod, ang kayo ay aming napagsilbihan. Ang aking pong huling hiling sa inyo bilang inyong mayora ay ang siyang hiniling ko sa inyo noong tayo ay nagsisimula pa lamang. Hinihiling ko po na patuloy kayong maniwala na ang pagbabago sa ating Maynila ay wala sa kakayahan ng iisa. Ang pagbabago ng ating lungsod ay nasa bawat isa sa inyo, sa bawat isa sa atin. Kung kaya't, huwag po kayong titigil. Dahil hindi po ako titigil. Patuloy niyong pagsikapan na makamit ang ating pangarap ng isang magnificent Manila. Ngayon, bukas, araw o ulan, kasama pa rin niyo ako. Maynila, mahal na mahal ko kayo. At kayo ang mananatiling laging una kay Doktora Honey Lacuna. Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat.